Hello mga kablagets! Andito tayo ngayon sa Sanito Ipil, Zamboanga Sibugay, kung saan pupuntahan natin ang mga punong or what we call the fish pond. Ayan, makikita natin, oh, fish pond yan. So, kami ngayon ay dadaan sa mga dike. Ayan. Kasi this is the only way para makapunta kami sa kabilang banda. So guys, let's walk in! Grabe guys, ang lawak dito sa punong, oh. At ang gandang tingnan. Ito guys, yung bukana nila. Kung dito tayo dadaan. Ayan, nakakatakot. So, we need to pass here.
Need to pass this way.
Ayan. Then, papunta tayo dun sa kabilang banda. Ay, hindi pala dyan. Dito sa kabilang yan. So, let's walk in.
Ayan guys, ang ganda diba? Siguro maraming isda dito. Grabe, ang lawak. So, sasakay tayo ng bangka ngayon. Medyo malayo-layo pa. Ayan, doon kami nag-start. So, ayan yung kasamahan ko at naiwan pa yung dalawa. Medyo malayo ha. Pero, ang ganda tingnan. Ang ganda ng view. Ayan, maraming mga mangrove. So, it was really preserved. Yeah, charot. Para ako sa DENR ha. Preserved talaga. Ayan. O, diba? Sasakay tayo dyan sa bangka. So, baba muna ako. Bye!
Imong bag na. Ibutang na sa imong likod.
Yan, si Uncle. Tanya! O, sakay tayo ng bangka ha. Tagalieg to Judita. Alam mo, <laughs> Tagalieg. <laughs> Katawa si Kuya.
So, mga kablagets, andito na kami sa bangka lahat. Ayan, itutour muna namin kayo dito sa aming dock area. And then, let's go na para punta na tayo sa kabilang banda. Go!
Andito na tayo sa Hacienda de Palubos. Ayan, itong munting kubo nila. Sa gitna ng ano, fishpond. Hello, Dong. <laughs> Ayan. Guys, maraming pabo. Yan, pabo 1, pabo 2. May mga chicken. Andito payak na pamumuhay sa punong. Ayan. Wow, si auntie nagdadala ng kahoy. <laughs> Grabe guys, ang sarap dito magbakasyon. Ayan. So, punta kami sa kabilang banda mamaya. Guys, remember, pag punong, water na salt, salt daw. Salty water at saka yung matabang yung tubig. Ayan. So, pasyal-pasyal tayo. Kasi mamaya, we're going to the harvest sa ano, sa punong. Okay, so guys, andito tayo ngayon. Kukuha tayo ng bagungon. Alam niyo ba kung ano ang bagungon? Ito, maraming bagungon dito. Okay, sandali.
That's very sad.
Yan! Bagungon, guys! There's another one. Sandali.
Don't be OA, ma.
Nga, hindi nga OA yan. May sulod. May tago siya. Oh!
Okay.
Yan, bangungon. Wala, murag na grabe. Sandali. Ah! Wala, tulo sila kabuok.
Sad.
Yan, another bagungon. So, ang daming bagungon dito. Ayan, bagungon. Oh. So, may ulam na kami mamaya. Itong bagungon. So, ibalik ko muna to.
That is
Judita, Unsa ni siya? Unsay use ani nagmuts lagi ni siya?
Wala siya kana unsa na lumot para pagkaon sa isda.
Wow, oh, di ba guys? Lumot daw yan pagkain ng isda. Ginakuha na siya.
Wala, diha lang para diha lang mas mukaon.
Amo ng mga isda ron.
Na diya.
Ah, yan. Tingnan niyo guys, oh.
Abi ni magpatay na kay pero buhi.
Yes. Saan nga kahoy?
Inya man ito. Kaon pa.
So, tour tayo sa kanilang ancestral fish pond. Ang ganda. Wow, yo. Tignan nyo yung buko. Ah, di ba? Abot kamay ang buko. What do you call this buko? Thailand buko? Dwarf buko. Ayan.
Coconut.
Coconut. <laughs>
Uy, uli na dito nga ka man dire.
Hello, na yung mga kanding. Yan. Goat, guys.
That's a reindeer, guys.
Reindeer. <laughs> That's a reindeer, guys. Guys, yan oh, coconut. Yung sa mga Thailand. Ayan oh. So, marami dito yan. Maraming bunga. Hindi nila alam. 'Di ba? Doon. Pero dito, it's very, very cute. Ayan, oh. Dito pa. Ayan. Makakain yan siya, guys. Yan. Oh, makakain yan siya. Di pa. So, I need to go. Naiwan na ako. So, guys, andito na kami ngayon sa kabilang banda ng fish ponds. Kasi maraming S. And then, look at that. Diba? Laki ng kanilang pan. So, mamayang gabi, okay, mag-harvest yan sila. So, see you mamaya. So guys, andito na yung bangka. Ayan. Nez Vlogets.